Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Martes, ikadalawamput lima ng Hulyo sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, patuloy na lumalakas pa ang bagyong Egay habang binabaybay ang karagatan. Huli itong namataan kaninang alas kwatro ng madaling araw sa layong three hundred fifty kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa one hundred seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na aabot sa two hundred fifteen kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Sa kasalukuyan ay nakakaramdam na ng malalakas na hangin at mga pag-ulan dulot ng bagyo ang Northern Luzon. Makakaranas din ng mga pabugso-bugsong malalakas na hangin na may mga pag-ulan sa Central Luzon, Bicol Region, Calabarzon, Metro Manila, Marinduque at Romblon dulot ng bagyong Egay. Pinalalakas din ng bagyo ang southwest monsoon o hanging habagat na magpapaulan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Inaasahan na mag-intensify ito at maging isang super typhoon sa loob ng dalawampu't apat na oras. Hindi rin inaalis ang posibilidad na ito ay maglandfall o lumapit sa kalupaan at inaasahan naman na lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility sa umaga ng Huwebes. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Metro Manila kung saan kabilang ang ating lungsod. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng maulap hanggang sa makulimlim na kalangitan at mataas na tsansa ng mga pabugso-bugsong lakas ng hangin at mga pag-ulan dulot ng bagyong Egay. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Martes ay maglalaro sa twenty-seven hanggang sa thirty degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-eight degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa fourteen hanggang thirty-four kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.